Good morning! Good morning po sa lahat. Ayan. Si Kate, bagong ligo yan. Nag-aalmusal. Ayan, meron siyang milk dito. Kasi nanghingi talaga siya ng milk pag ano, sa almusal. Bago matulog, yan, nagme-milk yan siya. Ayan. Sa akin, may kape ako dito na may gatas. Ay, may ano, oh. May, ano yung kape yan. So, ito po, eh, kakape lang muna ako, mamaya na ako kakain. Tsaka, meron siya ditong rice at tsaka, yan, oh, fish. Kailangan din yan ng fish eh. Kailangan din natin ng fish sa katawan natin. Pero kami, lagi kaming fish kasi maganda yung fish tsaka gulay. Yan. Tapos, meron siya ditong orange. Orange, tsaka itong biscuit na paborito niya, breadsticks. Yan. So, siya muna kakain ngayon kasi bago siyang ligo. Malamig na? Hindi, no? Kasi may init. Tapos yung tubig niya nilalagyan ko ng kalamansi. So, ayan. Mm. Tamis. Kain po kayo. Kain tayo, guys. Hindi na makapagsalita ang isa. Kain. <laughs> Ang ilong. <laughs> So, ayan. Tapos may tubig siya dito. Ito, tubig ito niya. Tubig. Milk. Subuan natin ito. Kanin. Kain ikaw ng marami, nak. Para ano, pwede ka nang gumala doon kila tita. Mm, very good.
Laki, laki nito ah.
Napakain ko siya una, guys, kasi para ano, nagpapasubo siya minsan. Mama, subuan mo ako. Gaganan siya. Para eh, maubos na yung kanin, guys. Paubos ko sa kanya. So, okay na yan siya. Ganyan kadami. Kain siya, oh. Subo na, anak. Oh. Si Papi, mamaya kakain si Papi. Kain, guys. Kain tayo. Meron pa siya dito, oh. Mamaya kakain pa yan siyang biskwit. Tapos, ayan. Yung milk niya, iinumin na niya. Mainit pa yan. Ayan. Yung plato niya, par. <laughs> Ang cute. Elsa. Ayan si Elsa. Gusto talaga niya Elsa eh. Ito din Elsa. Elsa to na no. Yun oh. Frozen.
So, si Papi nandoon. Ayun, si Papi. Papi! Hello, Papi! Papi! Ayan. Ayan, so maganda, maganda yung araw ngayon.
Lapitan mo na.
Maganda yung araw. Si Papi, yan, guys.
Lapitan mo.
Mga bote ko <laughs> dyan. Nakapila. Ano pa yan? Huhugasan ko pa yan. Ayan. Ayan, nag-iinit ako ng tubig. Ayan, dami namin kahoy, guys. Oh. Nag-ano kami. Binigyan kami ni ate doon, yung makupa na kahoy. Makupa na kahoy yan, guys. Ang ganda pag ano. Ang ganda ng ano niyan. Ang bilis lang. Si ano siya talaga. Yan, yung ating ano. Hmm.
O, di ba kumuha tayo ng makupa? Dati.
Oo, yung kinukuha na namin ng makupa. Sige na, kain na. So, thank you guys. Thanks for watching, guys. Kain po, kain. Kain na po kayo. Huwag po magpapalipas ng gutom kay mahirap na po. Kahit walang ulam, kain lang.